Magsasabi lang ako ng kalahating totoo. Yung iba, ililihim ko. Hindi naman ganun eh. Buong katotohanan. Paano ka magsumpa na buong katotohanan sasabihin mo at ngayon sasabihin mo sa akin, masasangkot ako kaya ayaw kitang sagutin. Yun ang ginagawa mo sa akin eh. O, ngayon, ikaw ba'y nakipagpulong sa isang abogado o mga abogado tungkol sa sabihin mo ngayon? Eh, binigyan ka kaninang thirty minutes eh, di ba?
Opo.
O maliban dyan, yung dati mong abogado, si Attorney Lorna Kapunan, nag-usap din kayo.
Opo. Opo.
Sino pa? Maliban dito sa mga abogadong ito, o yung isang abogadong pa, pa maring si Attorney Villaseñor. Pero maliban dyan, sino pang kausap mo tungkol sa plunder case?
Wala na po.
Wala kang kinausap? Yung senador?
Ay, wala po.
Sigurado ka, ha? Hmm.
Wala po.
Mamaya paliwanag ko nagkamali ka. Ikaw ba'y nag-attend ng mga meetings at nandyan ang mga testigo at nagpirmahan kayo? Kung anong sasabihin ninyo?
I invoke my right po.
Okay. Ikaw ba'y nagbasa ng iba pang mga mababasa mo para maghanda ng iyong sasabihin ngayon?
Wala po.
Wala? Hindi ka nagbasa o hindi ka marunong?
Wala. Wala po.
Okay? Ikaw ba'y gumawa ng mga nota sa isang notebook tungkol dito sa mga sinasabing pagbibintang sa iyo tungkol sa plunder? Wala kang notes ng ganon?
Wala po.
At binasa mo bang affidavit at iba pang mga statements or affidavits na ginawa ng mga whistleblowers?
Wala po. Wala po kaming kopya.
Hmm. Alright. O, nakita mo na. Sabi ko na eh. Sasagutin mo lang ako with a blank wall. Anong alam mo? Nakadedma ka sa akin. Paano tayo ngayon ma- makaabot sa katotohanan? Hindi bale. Question. Next question. That's one set of questions. Pinagmadali-dali ko lang dahil alam ko ng sagot mo ay I invoke my right. Ngayon, tingnan natin. Missus Napoles, napaliwanag na ito sa iyo ng abogado mo. Pero hayaan mo sana ako na magpaliwanag uli sa iyo. Anong ibig, ibig sabihin ng maging state witness? Kung ikaw ay nakusa na demanda ng isang krimen, natural magbista ka, hatulan ka, kung found guilty ka, mapipresyo ka, magbabayad ka ng isang multa, no? Ganon, hindi ba? Ngayon, hindi ka maka, makalusot pag may ginawa kang krimen, maliban lang kung ikaw ay tinatawag na state witness. Eh, biro mo, bigat ng demanda sa iyo. Punishable by thirty, by twenty to forty years imprisonment. Sinabi yan sa iyo ng abogado mo, sigurado ako. Mga fifty years old ka pa lang eh. Plus twenty, seventy ka na paglabas mo.
Plus twenty years old, plus twenty years, fifty plus twenty, maging seventy ka, no? Uh, fifty plus forty, maging ninety ka na. Kasing, kasing tanda ka na ni tanda. Oh, ngayon lahat yan, papasukan mong gulo na yan dahil ayaw mo lang na magsabi ng totoo. Pinoproteksyonan mo ang tao na baka siya ang pinaka-guilty. Ang dapat sa iyo, kung abogado mong uh, how, nagmamalasakit para sa iyo, ay pag umabot ka na sa korte, maghihingi ang abogado mo na ang korte papayag na gawin kang state witness. Ang ibig sabihin, basta sabihin mong lahat ng alam mo, hindi ka makukulong. Para kang naabsuelto, para kang na-acquit. Hindi ka man lang ibista eh. Wala ka ng kasalanan. Basta sinabi mo ang lahat, wala ka ng kasalanan. Acquitted ka na. Found innocent ka na. Pero kung hindi ka state witness, mabista ka. Pagpalagay lang natin na found guilty ka, you will suffer a penalty of imprisonment of twenty to forty years. Kaya alalahanin mo yon. Mamili ka. Gusto mo na wala ka ng sala? Ayon pa sa batas yan, ha? Gusto mo na kung malakas ang ebidensya, makulong ka ng twenty to forty years. Eh natural, kung akusado ka, ang tao, natural, as a natural sequence of events, will choose to become a state witness dahil wala na siyang pananagutan, eh, libre pa siya. O, ngayon, babasahan kita ng Rules of Court na libro ko rin. Pero hindi ako libre magsabi ng gusto ko. Kung hindi, sinusunod ko sinabi ng Korte Suprema. Nakita mo itong libro na ito? Rules of Court Annotated by Miriam Defensor Santiago. At maliban dyan, tatlumpung libro ang sinulat ko. Yan, lahat na yan. Ininsulto ako ng aking mga kapwa, senador. Mga inggitero. At nang insulto pa po, wala ako dito. Oh, nandito na ako. Abangan niyo ako mamaya. Ngayon, dito sa libro na ito, mahirap lang kasi pag nakapaligid ka ng inggit eh. Ano na nga ang hinahanap ko sa iyo? Oh, well, anyway, imemorya ko na lang. Sabi ng korte, Rules of Court, the rules of the Court of Justice. Ang akusado, hindi dapat napawalang sala, maliban lang kung siya ang paraan para madakip at makulong ang mga talagang malaki ang kasalanan nila. Pero ang akusado nag-apply maging state witness, dapat he must meet five criteria. Lima ang listahan ng husgado eh. Number one, there's an absolute necessity for your testimony.
Number two, there is no direct evidence against the others. Number three, there is sub- your testimony is substantially corroborated on all important points by other witnesses. At itong pinakamahalaga, that the accused is not the most guilty. Kaya marami nagsasabi, pag umabot na sa korte at nag-apply kang maging state witness, hindi ka dapat payagan ng korteng maging state witness dahil sabi nila, ikaw ang pinaka-most guilty. Kaya importante, napapatunay mo, ngayon pa lang, sa umpisa pa lang, na hindi ikaw ang pinaka-most guilty. Dahil kung ikaw ang most guilty, hindi ka na pwedeng mag-state witness. Wala ka ng paraan na makalusot pa, maliban lang sa kung ma-acquit ka ng korte after a full trial, no? So, lahat tayo, kung nakaharap dito sa demanda ng kamukha ng iyon na napakabigat ng parusa, ay gustuhin na lang natin mag-state witness. Kaya lang importante dyan, you should not be the most guilty.